Ayan, si Ontal. Ayan, yung busiro kanina. So, madami daw. Ayan. Katigasin! Ayan. Oh, medyo marami. Ayan. Ayan, kailangan na tao.
Oh, patulong din sa
Ayan, ayan. Ayan, ayan. Ayan. Kami, medyo maluwang-luwang ang pasaglitan. Ayan, si Estrillo. Tulog ng tulog. Puyat. Kaya ng... Well! Oh, Medyo eh. Medyo eh. Yan, binira mo ng sagad yan! Hindi mo dahan-dahanin. Victor, pagdikitin mo! Paano yung binira ni Pugi? Yan, ganyan dito sa Oriental Mindoro. Pag nagpahuli ng isda, talagang maramihan. Ayan o. Oh, hirap na hirap sila. So, yung isang uh, salok ay isang box, mahigit pa.
Sige, atras natin top, boy.
Sam, Sam! Tulong kita muna dito!
Kami na yung sipaw nyo! Yan ba kayo?
Toy! Papoy!
Oh, disyo, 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 makilakaya ka.
Ayan, ayan. So, yan. Tutulong muna tayo. Tutulong muna tayo mga kaibigan. Ayan. Baba muna tayo.
At ang timbang puti!
Abay, matira pala naman. Talo eh, lahat.
Timbang puti natin, timbang puti na saan?
Shout out!
Hindi na pa ginagamit ko yung dalhin dyan. Oo, are oh, lagi tubig ko. Oh! Oo, ano yan, lagyan.
Pop up, Dol!
Sipaw, taklagin mo yung sipaw isa. Madami.
Pre!
Yung isa sipaw, taklak mo na dyan sa
Blessing tayo ngayon, guys. Day two, day two.
Yeah, yeah, yeah.
At ah, takbo na tayo. Nabigyan na po natin yung mga timuturan. Mga kasama at mga manghihingi. Pag may blessing tayo, may blessing din sila. Yan, zero natin yan si Michael Lawrence. Si Kabungal. Kabungal! Yeah, <laughs> bungal din yan, pre. Yeah, <laughs> bungal din. Yeah, bungal din yan.
Mga kabungal. <laughs>
Ay, ano na nga ya, pinapasali ko.
Sira, walang ano, walang tali, walang tali.
Ay, ito mga kakuya, ay naman siguro tali. Sa daming tao, di kalungin. Ay, walang yan.
Na, mamaya, di ba mamaya sa ano? Puta, ang lamok doon.
Yan, pa, di pa na eh.
Eh, natuhog naman namin yung pero.
Aroy, aroy. Ay, ay, na, nadapot pala yun. <laughs> Sorry. Wala na, naka-record na.
Sabi ko nga, sabi ko, wala mo lang kumuha kumuha plastic.
Woo! Ah, jackpot na naman tayo. Sana tuloy-tuloy para ano. Naumpisa kami ng uno. So yan, sana tuloy-tuloy na ito. Pero kakaunti ang buya. Ah. Ay, sabi namin, may hina yung ano, yung mga pagdampot-dampot.
Tama.
Ayan, natural na dito sa Pangulong yan. Hindi na ano. Ayan, so yan na yung mga isda natin. Oh, nakatap na.
Stop, go, go.
Hi guys, ganito lang po dumampot. Ganito lang, ganito lang.
Kaya, kaya, oh.
Ganito lang po, ganito, ganito.
Wala si Romel, yun si Romel. Romel, yun.
Yan, ating kapitan. Lolo Itoy. Ating kumpare. Pare Pugi.
Ay, ito, kaya.
Ah. Ay, meron na rin. Apat na rin na ante niya ay. Apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu, onse, dose, trese pa nga oh.
Eh, puni, puni yan, puni.
Trese pa ang kulo ito, trese na eh. Ang may ano.
Puni na yan dito. Pag puni, bawasan yan, oh. Tapunan.
Ito sa basket.
Pamigay sa tabihan.
Yan. Yan, tama-tama guys. May pamigay pa tayo sa tabi oh. Para sa mga nangihingi din.
Alis kayo dyan, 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 dyan na lahat ng tao.
Yan, sa mga ugap. Yan. Bigay po natin yan sa tabi. Bibigay po natin yan. Marami-rami na rin po mga bibigyan yan. Yan.
Lumililipat tayo na doon, oh. Puni na yan, din eh. Tama na ka na dapat dapat ni sister ko na yan. Eh, ang pasik, pawing ko naman yung putang ina nito dyan. Eh, ah. Ay, hindi na kayo matigil yung hayop na. Mamaya, itaktak ko dyan, ipatak sa inyo nilang yung hayop na dyan. Nakakasawa na kayo panuuran niya, putang ina yun dyan ay. Hanggang din sa pag-ayos ng mister ko na eh. Ah, grabe ito mga hayop na yan.
Titigil lang guys. Oh. Yan. Shout out.
Malayo pa tayo.
Ay, ay, ay. Hawak lang eh.
Lahat pala yung nandito. Lahat pala ng tao dito sa kabila.
Oo, may nagpatid.
Sabi nila dalawang truck lang, wala sa ilalim marami.
Oo, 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 oo.
Kahapon yung ito ay.
Ako, cameraman ngayon.
Wala, kami rin. Kaya nga si Michael Akita man kita.
Ito nakapag-video. Yan. Nire-repack po namin yung marami ang karga. Yun, po isang tab na yan. Napakadami po ng karga niyan. Masyadong over. Bali, ang natural size lang po ng karga niyan. Yung size na yun. Po yan doon sa kabila. Malayo pa tayo. Malayo pa. Malayo pa, pero malapit din. Papa Abdul! <laughs>
Yan. Ano yung dalawa sabi na pagkatubog yan. Tapos na hindi ka pala
Katigasin natin, nag-iintindi doon sa likod. Sa tagiliran. Tayo makapwesto doon dahil ang daming tao.
Kaya tumigil na eh, mainit ang ulo niya kanina.
Na kanina pa naman sumama, tulog pa eh.
Uh, hindi sila maniwala yan.
Nasulan-sulan ko pa.
Princess Kaori!
Lagi na ito ko pa nagkalitan.
Kahit noon pa man, buenas na yan, bangka na yan. Ay, sorry pre! Pre, sorry! Ah, okay na ba yun? Okay. Oo. <laughs>
Yan mga katigasin, nakita niyo yung uh, aming pagsaklit kanina, yung aming huli ngayon. Ayan, nakatamda. So kanina kagulo pa, kagulo pang talo. Kagulo din pagdampot. Pero maunti lang nagdadampot naman ngayon. Hindi naman kadamihan. Pero may lang pinakamadami dito, mga sampung kilo ang nadampot naman dito.
Oh, wala nga isda ako, hindi ako nagdampot. Oh, nagtali ako ng ano.
Hindi na nagdampot, taga ano. Siya, kasumo naman ito mamaya. Hindi na talalukan. Galunggong tulingan ang aming huli ngayon. Ayan, nakakabawi po si Pare J R, walang salo.
Ah, pare J R pala yun.
Sabi
Gwapo naming pare.
Ganyan talaga yung mga hindi nakasama kahapon.
Ay,
Bawi-bawi tayo niyan!
Kaya lang yung alias bao, ay alias bao.
Hindi,
Ano daw?
Ayan, ayan. Salok ni J R. Kailangan salok. Ayun o, iya pre J R. Iya yung salok na yun o. Yan bak.
Yun.
Yan, yan. Kay pare J R na yan.
Pamigay talaga. Pamigay talaga yan. Sinabi ko na yung kanina, pre. Pamigay sa tabi.
Ha?
Pamigay doon sa tabi.
Ayan, mabigay sa tabihan.
Oo.
Mga di, ano yan, dapat yan eh, ano. May plastic na. Hindi yung katulad doon. Magulo na.
Alis ka na, bigay mo kay Marjo.
Yan mo na, si Marjun wala. Sabihin mo kinuha ko.
Yung kasama natin mga bungi. Ayan. Kaya-kaya kayo gusto. Guys, shout out kay Kuya Dags. Ayan. T V, ayan. Taga, hindi, kabisayaan yata tayo. Di ko masyado ano, Batangas. Ah, shout out sa mga Calatagan, Batangas. Kay Toto, nga Brad. Kay Toto. Ayan, ayan. Yun.
Ano ba namin, Roy? Ano
Magaling kung bukas yung Yan na, pre. Iniwan na yun. Hindi ko na sa plastic noon. Ay, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Oh, kita salok namin ngayon. So, sana ay bukas ay madagdagan. Mas marami bukas. Mga kabungal, ayan o. <laughs>
Ah, ah.
Pre,
Ha?